Nagsulo din yung room namin mag-list doon sa blong mananap ko. Imbis na dito talaga dapat mga doy, kay repolyo to eh. Lami po ni kaayo biya gud unta. Kaso full support man sila, kaya anong tamang gawin mga doy? Tama. Ibigay na lang natin yan sa kanila kasi nangangailangan din yan sila eh. Mindset ba? Mindset in town lagi. Pag dumalaw naman in town kayo mga doy, magpanggap lang kayong tanglad dyan. Huwag kayong basta-basta magpapakita. At higit sa lahat, huwag kayong mainip. Kasi ang mainip, talo. Mindset ba? Mindset lagi. Ay makalagot. R, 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 R. Pagong naman sana yung balbalan ko dito mga doy. Kaso yung mga kalaban ko, nagpaparamdam din sila. Nagsasabi din sila na mas makapangyarihan daw sila kaysa sa amin. Eh, pwede ba yung ganon mga doy? Sa tingin nyo, sino ang mas may makapangyarihan sa amin mga doy? Ayaw ko na lang magtok. Sipyat talaga sila. R, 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 R. Grabing paningkamot in taon ng Karina dito. Parang makawala lang talaga in taon siya mga doy. Pagka ganyan mga doy, pagbigyan nyo na lang yan. Kasi nakakaawa naman in taon yan. Kaya ayun, pinagbigyan ko na mga doy para hindi na nakakaawa tignan. R, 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 R. Puro hambahan lang yung mga kakampi ko at saka mga kalaban ko dito mga doy. Kaya tamang paniid lang ako. Naniid lang ako sa kalihukan nila kasi hindi ako marunong umamba mga doy. Pag ako mamba, sure ball yan, matik yan. Sa tubig, ilista nyo na yan. Mindset ba? Mindset lagi. Makalagot. Ang lakas din talaga ng loob ng Cecilion dito mga doy. Kasi may mga kwitis kasi ang taon siya, oh. Kita niya, nagpapaulan na yung taon siya ng kwitis. Kala siguro niya, humadlok ako sa mga kwitis niya. Sus Mario Sep, not me doy. R, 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 R. Isa din tong support nila, ang lakas din ng loob. Kala mo naman yung loob niya, ipagtatanggol talaga in tawon siya. Tumabang din in tawon si Karina. Sus, Mario Sep, ayaw ko na lang doy. Baka mahinaykan lang din kita. Ako na lang iiwas para sa'yo. At dahil nagbakasyon pa yung Karina, kunin natin yung blong mananap niya dito mga doy. Kuso, nagpaulan na naman ng kwitis in tawon yung Cecilion. Gusto mo talaga? Gusto mo talagang mahinaykan na naman kita, ha? Ay, wag na lang, nakakaawa din naman pala. Ay, sige na nga lang mga doy. Ay, wag talaga mga doy. Kawawa talaga. May naikan ko lang talaga yan. Tayo na lang ang iiwas mga doy para hindi in town sila mapahamak pa. Kasi nakakaawa talaga. R, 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 R. Wag nyo nang tangkain pang basagin yung tore namin dito sa mid. Dadaan muna kayo sa ibabaw ng aking higaan. Akala nyo ganun-ganon na lang? Not me. Sa iba na lang mga doy. Wag lang sa akin. Ano yun? Ano nangyari dun? Hala ka, ano nangyari dito mga doy? Mukhang tatapusin naman hinuan nila dito. Pero hindi tayo papayag dyan mga doy. Susukol pa rin tayo kahit yung kahimtang natin, peligro na talaga. Hindi tayo basta-basta magpapatalo sa mga ganyang klaseng nilalang lang mga doy. Bawi tayo next game. R, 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 R.